Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin. Nagbabala ang D I L G sa publiko, senior citizen laban sa peking news sa social pensions. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Let's go! Nagbabala ang D I L G C A R sa publiko, senior citizens laban sa fake news sa social pension. Hinihikayat ng Department of the Interior and Local Government Cordillera Administrative Region, D I L G C A R, ang publiko na iwasang magpakalat ng hindi beripikado at mapanlinlang na impormasyon hinggil sa status ng panukalang batas na nag-aamyenda sa social pension para sa Indigent Senior Citizens Program. Gusto naming tawagan ang aming mga clients na iwasang magpakalat ng mali at mapanlinlang na impormasyon, partikular sa mga social media platform, dahil maaari itong magdulot ng kalituhan at panic, sabi ni D I L G C A R Regional Director Araceli San Jose. Pinayuhan din ni San Jose ang publiko na maging mas mapagmatyag at matalino sa kanilang pagkonsumo ng impormasyon, dahil isa sa mga iskima ang pagkopya sa icon at logo o maging sa aktwal na website ng National Commission of Senior Citizens, N C S C, upang maging opisyal o totoo. Binigyang diin din niya na sa ngayon, ang panukalang batas na nag-aamyenda sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program sa Universal Pension Program, na sasaklaw sa parehong mga pensyonado at hindi pensyonado, ay hindi pa rin naaprubahan sa Kapulungan ng mga Kinatawan. Ang Universal Social Pension ay isang panukala na nagsasaad na ang lahat ng mga senior citizen, anuman ang kanilang sitwasyon sa pananalapi o uri ng ekonomiya, ay may karapatan sa isang buwanang stipend. Hindi pa naililipat ang pagpapatupad ng programa mula sa Department of Social Welfare and Development sa N C S C, kaya, ang pagsusumite ng Senior Citizen Data Form ay hindi kinakailangan upang maging kwalipikado para sa social pension para sa Indigent Senior Citizens Program, dagdag ni Rod San Jose. Ang N C S C ay naglabas kamakailan ng isang pampublikong advisory na naglalayong bigyan ng babala ang mga senior citizen tungkol sa mga chismis at disinformation na may kinalaman sa iba't ibang issue. Kabilang sa mga isyong ito ang pamamahagi ng mga social pension sa mga mahihirap na senior citizen, gayon din ang paglipat ng mga tungkulin at tungkulin ng mga benepisyo at programang nauugnay sa senior citizen mula sa Department of Social Welfare and Development, D S W D, patungo sa N C S C, paliwanag niya. Sa opisyal na pahayag, sinabi ni N C S C Chair Attorney Ipinaliwanag ni Franklin Quijano na bagamat katotohanan na ang Republic Act one one nine one six o ang Social Pension for Indigent Seniors Act ay nag-uutos ng isandaang porsyentong pagtaas sa buwanang pensyon ng mga indigent senior citizens mula five hundred Philippine pesos hanggang one thousand Philippine pesos, kakailanganin pa rin itong pondohan ng Department of Budget and Management, D B M, at maaari lamang magkabisa kapag nailaan na ng National Treasury ang kinakailangang pondo. Sa kasalukuyan, humigit kumulang four point one milyon lamang sa kabuuang twelve point two milyong mahihirap na senior citizen ang tumatanggap ng buwanang social pension na one thousand Philippine pesos, sa ilalim ng R A one one nine one six, sabi niya. Sana naibigan niyo ang aking tinalakay tungkol sa babala ng D I L G sa mga senior citizen tungkol sa Facebook news sa social pension at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.